Everyone, maayong udto, mga tita. Ako'y bread. So ako kabalo sa pangalan sa bread. So gabrihan ako ang tunga na may sapal sa lubi. So pandi po, so pandi kuko, ano siya, di ba? Pandi kuko. Ang kuan. Ang CEO sa Toyota o busy nagkuan. CEO sa Toyota busy nag-invento. <laughs> CEO. Mga pitaan kay patulugon. Lami kayo ang pan ba nga naisapal sa lubi. Ana. Pagbangon ako ganyan, way tubig. Nisudlop ang tubig, nakapuno sa tong-tong sa planggana. Di sa kayabuan, shampoo, sabon, shampoo, di tulo kayabuhan, human og ligo. Ang ka-boardmate nako. Unsa man ako ni yours? Kasi kalibangon ko niya. Na, ato ka dito sa dapisa pa oh, libang dito. Nailisod sa syudad. Kay kalibangon ka dahil no man ka taon silim. Kapaspas ba nimo ano magiusap?